Sa kwento natin ngayon, makikilala niyo si Marga na nakaranas ng nakakakilabot na pangyayari sa isang tahimik na bayan sa norte. Isang gabi, ang simpleng tunog ng kumakaskas sa bintana ay naging simula ng kanyang bangungot na tila hindi matatakasan. Sa kabila ng kanyang pag-iwas at pagtatangkang intindihin ang mga pangyayari, isang nilalang na may mga kumikislap na mata ang patuloy na nagmamasid sa kanya mula sa dilim. Ano nga ba ang tunay na intensyon ng nilalang na ito? At paano nito binago ang buhay ni Marga magpakailanman? Magandang araw sa inyong lahat. Tawagin niyo na lang akong Marga. May gusto lang sana akong ikwento sa inyo na nangyari sa akin noong nakatira pa ako sa isang maliit na bayan sa may bandang norte. Doon ako unang nagtrabaho pagkatapos kong makapagtapos ng pag-aaral. Maganda naman yung lugar na yon, tahimik, maaliwalas, malinis yung hangin at mababait yung mga tao. Pero sa tuwing naaalala ko yon, kinikilabutan pa rin ako dahil sa nangyari sa akin doon. Isang gabi, nagising ako dahil sa isang tunog na nanggagaling sa may bintana ng kwarto ko. Parang may kumakamot sa may salamin. Tapos may naririnig din akong ungol na parang galing sa isang hayop. Kinabahan ako kasi parang hindi normal yung tunog. Pero inisip ko na baka may sanga lang ng puno na tumatama sa bintana o baka may pusa lang na gumagala sa labas. Pero alam mo yung pakiramdam na parang may mali talaga? Kinabukasan, chinek ko yung bintana. Wala naman akong nakitang sanga or kahit anong bagay na pwedeng tumama doon. Nung gabing yon, narinig ko ulit yung kumakaskas na tunog. Sinubukan kong hindi pansinin pero hindi ako makatulog. Kinabukasan, tinanong ko yung mga kapitbahay ko kung naririnig din ba nila yung tunog na yon. Pero sabi nila, hindi naman daw. Inisip ko na baka ako lang talaga yung nakakarinig. Baka may pusa lang talaga na gumagala sa labas ng bahay ko. Lumipas yung mga araw at hindi pa rin nawawala yung tunog na yon. Nagsimula na akong matakot. Sabi ko sa sarili ko, kung pusa lang yon, dapat hindi na yon babalik sa tuwing pinapalayas ko. Pero gabi-gabi, naririnig ko pa rin yung kumakaskas na tunog sa may bintana. Sinubukan kong harangan yung tenga ko ng mga unan. Nagpatugtog ako ng musika pero kahit anong gawin ko, rinig na rinig ko pa rin yung tunog na yon. Isang gabi, hindi ko na napigilan yung sarili ko. Tumayo ako sa kama at binuksan yung ilaw. Pagtingin ko sa bintana, nakita ko yung mga anino na gumagalaw sa likod ng kurtina. Tapos, naramdaman ko yung malamig na hangin na pumapasok sa kwarto ko. Parang may nagbukas ng pinto o bintana. Kinabahan ako. Lumapit ako sa bintana at binuksan ko yung kurtina.
Wala naman akong nakita, pero naririnig ko pa rin yung kumakaskas na tunog. Sinara ko yung bintana pero kahit nakasara na yon, pumapasok pa rin yung malamig na hangin. Tapos, naririnig ko pa rin yung tunog. Nakabukas yung ilaw pero hindi ko pa rin nakikita kung ano yung kumakaskas sa bintana. Bumalik ako sa kama at pinatay yung ilaw. Nakatitig lang ako sa bintana habang hinihintay na mawala yung tunog. Pero hindi talaga yon nawawala. Naging obsesyon ko na yung tunog na yon. Hindi na ako makatulog ng maayos, tapos sa trabaho, wala na akong focus. Parang kahit saan ako magpunta, naririnig ko pa rin siya. Nakakabaliw na eh, ilang linggo na yung nakalipas pero naririnig ko pa rin yun gabi-gabi. Hanggang sa isang gabi, sabi ko sa sarili ko, kailangan kong harapin kung ano man yung kumakaskas sa bintana ko. Tumayo ako sa kama at binuksan yung ilaw. Tapos binuksan ko yung kortina. Nakita ko yung itim na bintana. Wala akong makita sa labas, pero naririnig ko pa rin yung tunog. Hinawakan ko yung salamin at doon ko napansin na may kumikislap na bagay sa labas. Nung nilapit ko yung mukha ko sa salamin, nakita ko yung isang pares ng mata na nakatitig sa akin. Kumikislap yun sa dilim, parang mga mata ng hayop na gutom na gutom. Grabe, sobrang nakakatakot, parang nanunuot yung tingin niya sa kaluluwa ko. Napaatras ako at napasigaw. Tumakbo ako palabas ng kwarto at hindi na ako bumalik doon. Doon ako natulog sa sala. Kinabukasan, doon ko na-realize na may nilalang na nagmamasid sa akin mula sa labas ng bintana. Kaya pala kahit anong gawin ko, hindi nawawala yung tunog na yon. Dahil hindi naman talaga yung tunog na nanggagaling sa bintana, kundi tunog na nanggagaling sa labas. Bumili ako ng mga kamera at nilagay ko yon sa bawat sulok ng bahay ko. Sabi ko, makakakuha din ako ng ebidensya ng nilalang na yon. Sa mga video makikita na may isang nilalang na gumagala sa labas ng bahay ko. Hindi malinaw yung itsura niya dahil parang nagiging malabo yung video kapag lumalapit siya sa camera. Pero makikita mo na naglalakad siya sa paligid ng bahay ko. Tapos, tumitingin siya sa bintana ng kwarto ko. Sa isang video, makikita mo na nakatayo siya sa may bintana habang natutulog ako. Doon ko na-realize na hindi lang ako nag-i-imagine, totoo yung tunog na naririnig ko. Isang gabi, nagising ako dahil nasa labas ako ng bahay. Nasa gitna ako ng niyebe at nakatayo sa harapan ko yung nilalang na nakikita ko sa mga video. Hindi ko maipaliwanag yung itsura niya dahil parang nagiging malabo yung paningin ko sa tuwing tinitingnan ko siya.
Pero alam ko na nakatitig siya sa akin. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Hindi ko alam kung bakit ako nasa labas ng bahay. Hindi ko alam kung paano ako napunta doon. Tapos, inabot niya ako ng kamay niya. Nakita ko yung mga malalaking kuko niya. Akala ko papatayin niya ako. Pero hinawakan lang niya ako sa braso. Ang sakit ng hawak niya, parang may apoy na dumadaloy sa balat ko. Hindi ko maintindihan kung bakit ganong kasakit, pero ramdam ko na parang may kung anong masamang nangyayari sa loob ko. Sumigaw ako ng sumigaw, pero parang hindi niya ako naririnig. Hinawakan niya ako sa leeg. Tapos nawalan ako ng malay, nagising ako sa kama ko. Akala ko panaginip lang ang lahat. Pero nung tignan ko yung braso ko, may sugat ako na parang kagat ng aso. Hindi ko alam kung ano yung nangyari. Pero simula nun, hindi ko na narinig yung kumakaskas na tunog sa bintana. Pero kahit na wala na yung tunog, nararamdaman ko pa rin yung malamig na hangin na pumapasok sa kwarto ko. Kahit nakasara lahat ng pinto at bintana, nararamdaman ko pa rin yon. Takot na takot ako. Pakiramdam ko may nagmamasid pa rin sa akin. Kahit nasa syudad na ako, parang may mga mata pa rin na nakatingin sa bawat galaw ko. Tuloy, hindi na ako mapakali kahit saan. Kaya naman, lumipat ako sa isang malaking syudad para makalimutan yung nangyari sa akin. Pero hanggang ngayon, sa tuwing may maririnig akong kumakaskas na tunog sa bintana, o kaya naman ay malamig na hangin na pumapasok sa kwarto, kinikilabutan pa rin ako. Dahil naaalala ko yung nilalang na yon. Sa kwento ni Marga, natutunan natin na may mga bagay na hindi basta-basta maipapaliwanag at minsan, mas mabuting harapin ang takot kaysa takasan ito. Maraming salamat sa pakikinig, mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makasama kayo sa susunod na upload. Hanggang sa muli, mag-ingat sa mga matang nagmamasid sa dilim.